So, eto na. Diversion po ang ginagawa ng mga Duterte. Diversion para ilihis yung issue sa nangyayari diyan sa talagang baha diyan sa Davao, no? Talagang lubog. Pero wala po tayong naririnig sa mga Duterte. Si Kitty, ayan, may nag-send po sa akin, no? Hindi ko alam kung ano ang ginagawa sa ano. <laughs> So, sinend po sa akin yan. Hindi ko alam kung bago ba yan or luma na. Medyo makulimlim kasi yung kapaligiran, no? Si Sara naman is umalis ng bansa, nagpunta ng Qatar kasama si Imee at dediretso na ng Netherlands. Doon daw magsa-celebrate ng birthday. So, pagkatapos niya sa Netherlands na mahigit isang buwan, pag-uwi ng Pilipinas, busy siya sa campaign, sa halalan. Hindi ko nga alam kung ano ginawa ng babae na ito eh. Tapos nga naman ngayon, aalis. Kuno na pumunta ng Qatar, minute yung mga OFW kahit wala naman okasyon, para lang may masabi na it's about work. Pero dediretso na nga ng Netherlands. So yan, wala pa rin nagawa. Diyos ko po, nagpapasahod tayo ng inutil. So, ngayon, diversion nga po ang ginagawa nila dahil wala kang naririnig sa mga Duterte. Kay Polong, kay Baste, kay Sara, kahit dyan kay Kitty, na kahit tag-ulan, nakatupis, wala kang naririnig kung ano yung solusyon nila, ano-ano ang tulong, ano yung mga hakbang nila sa nangyayari. Kung ano ang nangyari doon sa budget ng kanilang flood control, 51 billion, mahigit. So, ngayon, dinadivert na naman nila sa ibang issue. Yung daw bagsak na rating ni PBBM. Isipin nyo ha, Pulse Asia. Hindi ako, actually, hindi po ako, I don't trust Pulse Asia long time ago. Dahil nga, bias yan. And pera-pera yan. Ang nasa likod niyan, <laughs> si Bong Go. Kahit naman nung bago ang halalan, di ba? Laging mataas sa mga Duterte. Eh, ano nangyari? May nakapasok ba? Si Marcoleta lang naman nakapasok na bago, di ba? Bagsak lahat. So ngayon, eto na nga.
Isipin nyo ha, Pulse Asia, kung sino pa yung trabaho ng trabaho, kung sino pa yung hindi nagmumura, kung sino pa yung hindi nagbabanta, kung sino pa yung hindi nanununtok, hindi nag-uutos ng pagpatay, hindi pumapatay, kung sino pa yung walang issue ng pangungurakot, siya pa yung mababa ang rating. Kung sino pa yung trabaho ng trabaho, at ang daming programa, ang daming proyekto, siya pa yung mababa ang rating. Pero samantalang, itong dalawa, na kutakot-takot po ang kinasasangkutan na anomalya sa confidential fund.
Sa pogo, sa drugs, ano pa ba? May pagbabanta pa, pagbabanta, may pag-uudyok, may gusto pang pugutan ng ulo, may nagmumura, walang ginagawa, as in walang ginagawa, kundi pasyal dito, punta ng Netherlands, kung saan saan na lang po nagpupunta, pupunta ng bundok, no? Siya pa yung mataas ang rating, o, di ba? Paano ka naman di magdududa, Pulse Asia? Wala ka ng kredibilidad.